Mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uupakan kita. Maniwala ka sa akin.
Chair, Chairman, ah, yung katarungan pambarangay, ikaw ang chairman o meron, meron ba ibang chairman?
Ah, ako po.
Ayun. So, lahat, lahat naman yan, meron logbook eh, di ba?
Saka po yung mga member po.
Nire-register nyo, kung may, may reg- magrereklamo. May, meron ba ho tayong record sa inyong barangay na pumunta si Manang Elvie nung ganitong panahon, ganitong oras, at ano yung inyong naging aksyon? Meron?
Ah, wala po. Dahil po nga madali lang po si Nanay L B.
Wala. Hindi, kahit pa, kahit pumasyal doon, kinuha nung kanyang amo, dapat nakalogbook yun eh. 'Di ba? Katungkulan nyo ng barangay captain na ilogbook kung ano yung naging aksyon. Pwede rin ilagay doon, walang naging aksyon dahil sinundo na nung amo.